hindi na po atin yan. Ito yung mga lehitimo nating gamit. Ayan. Ito yung tinatawag na balisong kahoy, pero siya ay, para sa akin, siya ay kahoy dagat. Ayan. Kahoy dagat. Siya ay balisong dagat kung tawagin. Ayan, tingnan nyo. Ito dilaw. Dilaw siya. Hindi siya masyadong magpakita eh. Ayan, ma-, para makita nyo yung pagkasinag araw niya. Ayun, may sinag araw siya. Dito sa likod, may matang maliit. Nangingitim. Okay, so ito yung katulad niya. Puti lang siya. Ay, teka. <clears throat> Ito, ito. Ito, ito puti siya. Pero siya'y may sibol. Ito mainam to sa sugal. Pero wag nyo nang dasalan pag gagamitin nyo lang din sa sugal. Ayan. Meron ding puso ng isda na naging bato na. Tingnan nyo siya mabuti. Oh. Puso ng isda. Mapanghalina, sobra. Pinakamalakas sa panghalina to, puso. Ayan. Maganda sa negosyo siya. Ayan. May nakadugtong siyang parang pinakang kabitan, ano. Ayan. Kung makikita nyo to sa personal, napakaganda nito. Ayan. So itong maliliit nating mga gamit, kahit maliliit po yan, pag naikarga natin sa singsing, napakaganda na po niyan. So yan, maraming maraming po salamat at may tayo ay may solid na kabibi. Solid na solid, pero ito, hindi na atin yan. Itong atin, tapol. So ito yung halos namamareho. Magkaiba nga lang talaga sila. Ito yung ating suso na naging bato, mainam sa depensa. Depensa talaga, pangunahin talaga to. Depensa. Crystallize. Mainam to sa sa ano po, sa panghalina unang-una. Ayan. Pero malakas po yan. Crystallized na suso. Ito yun. Mga kasama ng crystallized na suso. So, ayan. Dito naman, mga libo na kawayan. Binilad din po natin kasi ito, pag tayo nagkagamit na pang kwan dito, gagawin natin kwintas cross tulad ng ginawa ni Chong, ah, ni Sir Bernardo. Napakagaling niya sa paggawa ng mga uh, gamit. Ito yung aking balisong na nanggaling nung ano. So, sa totoo lang ayaw niya nito eh. Gusto niya ipatanggal lahat to. Ayaw niya nito. So ito, kasi nagparamdam siya talaga, ayaw niya nitong mga nakalagay na mutya na to. Kasi sinabi niya eh.
Gumagana naman siya kahit wala niyan eh. So, yan nga. Aalisin natin yan. Libon na kawayan, ayan o. Kawayan po yan, pero libon yan. Eh, meron naman tayo malaki para mapatunayan ko sa inyo. Ayan. Ang libon, halos po pinanghahawakan lahat ng abilidad, lalo't sa kawayan. Ayan, meron pa pala tayo dito. Ayan. San Benito Cruz. San Benedict sa likod. Itong ating uh, pasuso. Ayan, mapanghalina po yan. Lalo sa mga, yun nga lang, huwag nyo nang gamitin sa babae. Meron tayong bigas-bigas, kung tawagin. Ito yung bigas-bigas natin. Ayan, bigas-bigas. Itong bigas-bigas po, nagagamit sa pagpapalakas ng katawan, kalusugan, at healthy. Palagi ang pangangatawan. Dito nagtataglay kayo ng hindi yun, magutom-gutom. Ayan, isa siyan. Para siyang katulad ng puti na engkanto. Kasi pag nagtataglay kayo ng puting engkanto, di kayo nakakaramdam ng gutom. Katulad din po nito. Oh, malikot. Grabe. Malikot eh. Iya. Nako. Tumakas. Bagay, ano yan? Nanakas eh. Nako, yari tayo.